Noli Me Tangere, ang kahulugan ng pabalat. Magandang buhay, maligayang panonood dito sa Asignaturang Filipino YouTube channel. Sa araw na ito ay ating tatalakayin ang kahulugan ng pabalat at ang simbolismo na nakatago mismo sa pabalat ng Noli Me Tangere. At kung bago ka pa lang dito, huwag kalimutang i-subscribe ang Asignaturang Filipino YouTube channel at pindutin ang notification bell button na sa ganon ay updated kayo sa mga aralin na aking i-upload dalawa hanggang tatlong beses sa isang linggo. Alam mo ba, bilang isang henyo, si Rizal ay pinapakita ang kanyang pagmamalasakit sa bayan sa pamamagitan ng kanyang mga akda? Ang nobelang Noli Me Tangere ay isa sa mga nobelang kanyang isinulat upang ipaalam sa bayan ang kalupitang sinapit ng mga Pilipino sa kamay ng mga mananakop na mga Kastila. At alam mo ba, sa pabalat o cover page pa lamang ng nobela na si Rizal mismo ang nagdisenyo ay may nakatago na itong mga simbolismo? Tunghayan natin kung ano nga ba ang kahulugan ng simbolismo ng pabalat ng Noli Me Tangere. Ang simbolismo ng pabalat, ang pagpapakilala ng pabalat. Ang pabalat ng Noli Me Tangere ay dinisenyo mismo ni Rizal para sa kanyang nobela. Pinili ni Rizal ang elemento na ipapaloob niya rito, hindi lamang sa aspektong estetiko ng kanyang naging konsiderasyon, higit sa lahat ay ang aspekto ng simbolismo. Pagkatapos mong mabasa o mapanood ang pagsusuring ito sa disenyo ng pabalat ng nobela, ay maaari mong maituturing na ito ang siyang pinakamahusay sa lahat ng mga likhang guhit ni Doctor Jose P. Rizal. Sa pabalat pa lamang ng Noli Me Tangere ay tila ninanais na ni Rizal na magkaroon kaagad ng paunang pagkaunawa ang kanyang mga mambabasa ukol sa nilalaman ng nobela. Dahilan sa ang mga nakapaloob sa pabalat nito ay matatagpuan at tatalakayin sa loob ng kanyang isinulat. Pansinin ang itaas na bahagi. Ang pamagat ng nobela ay humahati sa pabalat sa dalawang magkahiwalay na bahagi. At pansinin niyo rin ang ibabang bahagi ng pabalat. Ang kaliwang trianggulo na makitid ang paanan, subalit lumalapad sa ulunan. At pansinin ang kanang trianggulo na malapad sa paanan, subalit papakitid ang ulunan.
Pansinin ang mga nakapaloob sa itaas o kaliwang bahagi ng pabalat. Ang guhit ng krus, ang dahon ng laurel, ang supang ng kalamansi, ang ulo ng babae, ang bahagi ng manuskrito ng paghahandog sa Noli Me Tangere, ang simetrikal na sulo, at ang bulaklak ng sunflower. Ngayon ay pansinin ang mga nakapaloob sa ibaba o kanang bahagi ng pabalat. Ang bahagi ng manuskrito, ang bahagi ng manuskrito ng paghahandog sa Noli Me Tangere. Ang puno ng kawayan, ang lagda ni Rizal, ang pamalo sa penitensya, ang tanikala, latigo, kapasete ng Gwardiya Sibil, at ang paa ng praile na labas ang balahibo. Pansinin naman natin at tingnan natin ang pabalat ng nobela mula sa ibaba paitaas. Ang magkaibang trianggulo na inyong nakikita na hinahati ng pamagat ay kumakatawan sa dalawang magkaibang kapanahunan, ang kahapon at ang hinaharap ng bayan. Mga kahulugan ng mga simbolismo. Ang kanang trianggulo ay isang paglalarawan ng mga elemento na bumubuo sa panlipunang realidad sa kapanahunan ni Rizal. Paa ng praile. Inilagay ni Rizal sa pinakaibabang bahagi ng tatsulok ang paa ng praile. Ito ay upang ilarawan sa mga mambabasa kung ano ang pinakabase ng kolonyal na lipunan sa kanyang kapanahunan, at bilang pagpaparamdam sa mga mambabasa kung sino ang tunay na nagpapalakad ng bayan. Ang sapatos ay simbolo ng pag-iwan ng mga praile sa aral ni Kristo para sa kanyang mga tunay na alagad. Ito ay makikita sa Biblia mismo ni Mateo ten verse ten na nakasabing, "Huwag din kayong magdala ng supot ng pagkain sa paglalakad, kahit dalawang bihisan, kahit panyapak o tungkod, sapagkat ang manggagawa ay may karapatan sa kanyang ikabubuhay." Ang paglalagay ni Rizal ng sapatos sa paanan ng praile ay isang anyo ng pagbubunyag sa pagiging maluho ng mga praile sa Pilipinas. Ang kasunod ay ang pagpapahiwatig ni Rizal sa kalaswaan ng pamumuhay ng mga praile sa Pilipinas na kanyang hayagang tinalakay sa loob ng nobela. O kaya ay isang lihim na paglalarawan ni Rizal sa balahibo ng lobo na nasa loob ng damit ng kordero. Ang pulang pangungusap sa itaas ay lihim na ipinapahiwatig ni Rizal sa Kabanata labing apat noong murahin ni Don Filipo si San Agustin ng Potres at ang isang sulat ni Rizal sa Blumentritt.
Nakalabas na binti sa ibaba ng abito. Simbolo ng kapangyarihan ng kolonyal na hukbong sandatahan na nag-aabuso sa karapatang pantao ng mga Pilipino sa kanyang kapanahunan. Pansinin na inilagay ni Rizal ang helmet sa ilalim ng paanan ng praile. At ang kasunod ay simbolo ng kalupitan ng opisyal ng kolonyal ng hukbong sandatahan. Maging si Rizal ay personal na naging biktima ng latigo ng Alperes. Ang paglalagay ni Rizal ng latigo ng Alperes ay pagpapakita na hindi niya malimutan ang ginawang pananakit sa kanya ng Alperes sa Calamba noong kanyang kabataan. Pansinin na inilagay ni Rizal ang latigo sa ilalim ng paanan ng praile. Inilagay ni Rizal ang kadena sa pabalat ng aklat bilang simbolo ng kawalang kalayaan ng mga Pilipino sa ilalim ng kolonyal na pamahalaan. Para kay Rizal, wari bang ang mga pananakit at pagpapahirap ng mga gwardiya sibil ay hindi pa sapat para sa mga Pilipino at kailangan pang sila na mismo ang pagpapahirap na mananakit sa kanilang mga sarili. Pansinin na inilagay ni Rizal ang kanyang pangalan sa triangulong nakaukol sa kanyang kapanahunan. Alam ni Rizal na siya ay kabilang sa kapanahunan na kanyang inilalarawan. Ngayon naman ay puntahan natin ang kahulugan ng halamang kawayan. Isang mataas ngunit malambot na puno. Ang pangunahing katangian nito ay ang pagkakaroon nito ng malaking kahalagahan sa paggawa ng bahay at maraming mga mahalagang kagamitan at kasangkapan sa kapanahunan ni Rizal. Inilagay ni Rizal ang larawang ito upang ipakita ang pamamaraan ng mga Pilipino sa pakikibagay sa mga nagaganap na kalupitan at pagsasamantala ng mga naghaharing uri sa kanilang lipunan. Paitaas sa taong eighteen eighty-seven ang malaking bahagi ng manuskrito, paghahandog ng nobela. Pansinin sana sa pagtatapos at paghahandog ay unti-unti nang lumiliit ang panig ng tatsulok. Isa kaya itong paraan na nagpapahiwatig ni Rizal na nakikinikinita na niya ang paglalaho ng kolonyal ng lipunan bilang resulta ng kanyang nobela. Ngayon ay tingnan naman natin ang kahulugan ng mga nilalaman sa kaliwang trianggulo. Ang bulaklak ng sunflower. Ang sunflower ay isang natatanging bulaklak dahilan sa kakayahan nito na sumusunod sa sikat ng araw. Inilagay ni Rizal ang bulaklak na ito sa layunin na maging halimbawa ng kanyang mga mambabasa na sundan at ipagpatuloy ang pagbabasa ng kanyang nobela na sa kanyang kapanahunan ay ninanais na maging liwanag ng kanyang bayan. Ang simetrikal na sulo. Iginuhit ni Rizal ang sulo bilang simbolo ng Noli Me Tangere. Pansinin mabuti ang disenyo na kinalalagyan ng liwanag. Mapupuna ng mga nakapagbabasa ng mga lumang libro na ito ang karaniwang disenyo na ginagamit noon sa mga pahina ng aklat.
Pansining mabuti ang relasyon ng liwanag ng sulo at ng oryentasyon ng sunflower. Mapapansin na ang sunflower ay nakatingala sa liwanag ng sulo, na sa panahon ng kadiliman ng panunupil ng kaisipan ay simbolo ng preserbasyon ng kaalaman ng tao. Mapapansin ninyo ang salitang Berlin, ang lugar kung saan ipinalimbag ni Rizal ang Noli Me Tangere. Subalit ang paglalagay ni Rizal ng Berlin sa pabalat ay mayroon ding layunin na ipaalam sa kanyang mga mambabasa ang mayamang koleksyon ng lungsod sa mga materyales ukol sa Pilipinas. Ang bagay na ito ay sinabi mismo ni Rizal sa kanyang kaibigang si Blumentritt. Ang bahagi ng manuskrito ng paghahandog ni Rizal. Pansining mabuti na ang sulo ay nag-o-overlap sa manuskrito ng paghahandog ni Rizal ng kanyang nobela. Ito ay dahilan sa layunin ni Rizal na ang kanyang sinulat na nobela ay magsilbing liwanag sa bayan upang makita natin ang ating mga kahinaan na siyang nagiging dahilan ng ating pagiging huli sa karera ng kaunlaran. O maaaring ang mga taong mayroong maliwanag na isipan lamang ang makakatuklas ng tunay na kahulugan ng nobela. Ngayon ay pansinin natin ang ulo ng babae. Sino ang babaeng ito? Pansinin mabuti ang kasagutan. Ipinakita ni Rizal ang babae sa pamamagitan ng paglalagay niya sa tabi ng pinag-ukulan niya ng paghahandog sa nobela. Ito ay walang iba kundi ang Inang Bayan. At ang kasunod ay ang krus. Ang krus ang siyang simbolo ng relihiyosidad ng malaking bilang ng mga mamamayang Pilipino. Mapapansin na inilagay ni Rizal ang krus na halos pinakamataas sa lugar ng pabalat. Nakakataas o nakakapaghahari sa isipan ng Inang Bayan at ng mga Pilipino. Teka, bakit inilagay ni Rizal ang krus sa pinakamataas na lugar sa pabalat ng nobela? Hindi ba siya kontra sa kolonyal na simbahan? Ang krus. Siguro ay optical illusion lamang kaya maring sabihin ang krus ang pinakamataas na elemento sa pabalat. Ang pinakamataas na elemento sa pabalat ay ang dulo ng trianggulo na hindi pa nagtatapos at patuloy na lumalapad ayon sa takbo ng panahon. Pansinin sana na tila isang padalisdis ang direksyon ng trianggulo, parang napanhika sa isang bundok. Pansinin mabuti na bago ang krus ay makikita ang supang ng kalamansi. Ano ang kahalagahan ng supang ng kalamansi na isinama ito ni Rizal bilang elemento sa pabalat ng kanyang nobela?
Isa sa laganap na paniniwala natin, ang kalamansi ay mahusay na sangkap sa paglilinis. Ito ang dahilan kung bakit mayroon pa mga produktong panlaba at panlinis ng plato na ipinagmamalaki na mayroong halong sangkap ng kalamansi. Ang masakit na katotohanan, ang paglalagay ni Rizal ng supang ng kalamansi sa tabi ng krus ay isang mataas na anyo ng kanyang insulto para sa kolonyal ng Katolisismo na umiiral sa kanyang kapanahunan. Walang pinag-iwan sa isang tao na alam mong hindi naliligo at naamoy mo na ang pagiging mabaho. Pagkatapos mong makita at maamoy ang baho ay saka mo ilalagay sa kanyang tabi ang isang sabong pampaligo. Ganyan mang-insulto si Rizal sa kanyang sining. Masasabi ko ito dahilan sa halos maraming mga sining si Rizal sa kanyang nilikha bilang isang anyo ng protesta. Ngayon naman ay puntahan natin ang mga dahon ng laurel. Ang dahon ng laurel ay napakahalaga sa matandang sibilisasyong kanluranin. Ito ay ginagawang korona para sa kanilang mga mapagwagi, matatapang, matatalino at mapanlikhang mga mamamayan. Mapapansin na ang mga dahon ng laurel ay hindi pa napipitas sa halaman. Isang paglalarawan ni Rizal ng kanyang pag-asa na ang mga kabataang Pilipino ay pipitasin ang mga laurel na ito upang gawing korona ng inang bayan. Subalit ang higit na dapat na mapansin na ang cross ay gawa sa bato. Subalit ang halaman ng kalamansi at laurel ay mga buhay na elemento na maaring lumago sa pagsapit ng panahon. Mamimili ang krus kung siya ay mapagpapakalinis at makikiagapay sa pagtalino ng bayan, o sa pagdating ng panahon ay matatabunan lamang siya sa paglilinis at katalinuhan ng bayan na hindi nabulag sa panatisismo. Ang katotohanan ay pinagtabi ni Rizal ang krus at supang ng kalamansi at mga dahong laurel. Dahilan ay mayroong dalawang uri ng konsensya ang nais na ilalarawan ni Rizal sa kanyang nobela. Una, ang sinabi ni Ibarra na bulag ang konsensya ng bayan. At ang pangalawa ay ang isang pambansang konsensya na nais ni Rizal na sumibol para sa sambayanang Pilipino na hinahadlangan lamang noon ng mga makapangyarihang alagad ng kolonyal ng simbahan. At dito nagwawakas ang ating aralin tungkol sa simbolismo ng pabalat ng Noli Me Tangere. Muli, huwag kalimutan i-subscribe ang Asignaturang Filipino para sa karagdagang kaalaman. Maraming salamat po.